Ho, ho, ho! Merry Christmas mga kabalen! Ako ang inyong new Santa na si Jody Dizon Mercado at may regalo akong kwento sa inyo. Narito na ang mga balita at impormasyong dapat niyong malaman ngayong holiday season. Isaalang-alang ang kalusugan at kaligtasan ngayong holiday season ayon sa D O H Region three. Simpleng selebrasyon, plano ng ilang kabalen ngayong Pasko. Traffic enforcers at security guards handang magsakripisyo para sa publiko. At a Christmas family tradition, ang liwanag at kulay ng pamilya Fajardo. Nagpaalala ang D O H sa publiko na sa kabila ng kaliwa't kanan na kasiyahan ay huwag kakalimutang ingatan ang ating kalusugan. Dapat din daw tiyakin ang kaligtasan ng mga gagawing aktibidad sa pagdiriwang ng mga okasyon. Narito ang report.
Bagamat patuloy ang babala at pagbabawal ng mga otoridad sa publiko ukol sa paggamit ng mga paputok, hindi pa rin ito maiwasan ng iilan, lalo na tuwing sasalubungin ang bagong taon. Batay sa datos ng Department of Health o D O H, umabot sa one hundred sixty-one ang mga naitalang kaso ng tinamaan ng kwitis, seventy-seven sa five-star, at tatlo ang nagkaroon ng injury dahil sa lusis dito sa Central Luzon noong December twenty twenty-three hanggang January twenty twenty-four. Muling nagpaalala ang kagawaran ng kalusugan ukol sa iba't ibang fireworks o firecrackers-related injuries.
Maaari po silang maputulan ng kanilang mga paa, kamay, no? At yung mga iba maaaring mabulag kung natamaan po yung kanilang mga mata. At yung worst po, maaari pa ring mamatay, no? Lalong-lalo na, no, yung mga pagkamatay, lalong-lalo na kung ginamit po natin yung mga pinagbabawal na mga um, paputok, no? At yung pong mga simpleng naputukan pero hindi po sila naagapan, maaari po itong mag-lead sa tetano, no? Ah, na kung saan ito naman po yung magiging dahilan ng pagkamatay ng isang tao. Yung tetano, pag hindi po tayo nakapagpa-inject kaagad ng anti-tetano sa ating mga ospital.
Kung sakaling maputukan, agad daw magtungo sa pagamutan upang mabigyan ng lunas. Mayroon ding mga hakbang na maaaring gawin bilang first aid.
Kung naputukan po sila na aksidente, no, kailangan lang po itong hugasan with running water at nang gamit po ang sabon, linisin po natin ito at ibalot po sa malinis na uh, tela, no? At pumunta po sa pinakamalapit na ospital para po yung medical intervention ay uh, madali ang maibigay po dito.
Samantala, nakahanda na raw ang mga pasilidad sa rehiyon upang magbigay serbisyo sa publiko.
Nasa ilalim po sila ng uh, Code White, no, na kung saan when we say Code White Alert, sila po ay Uh, may mga naka-standby po na mga team, no, ng doktor. Meron pong anesthesiologist, may mga uh, emergency room nurses, yung ating mga ortho, opta, in case na mga natamaan yung mga mata, uh, ng mangangailangan po ng surgery, no, or operation, nandyan po sila naka-standby po. No? At yung ating mga kakailanganin, yung mga um, swero, nandyan po yan lahat. Naka, naka-alert po sila, naka-ready po lahat.
Ibinahagi rin ng ahensya ang iba pang pangangalaga na dapat tandaan, ang healthy handaan, be healthy at iwas paputok.
Sa healthy handaan, umiwas po sa mga matatamis, matataba at maaalat na pagkain. At alam naman natin sa kultura ng Pilipino, yung uh, pagkain po marami, no? Pero um, eat in moderation, wag pong sobra-sobra, no? At yung ating pong be healthy, um, ini-encourage po yung ating mga uuwi sa mga probinsya o sa trabaho po nila, uuwi ng probinsya. Um, in, um, ini-invite po natin at, at, at sinasabihan po natin sila na maging uh, ready po at um, i-remember po nila yung blow bagets, no? So bawat po, before po sila magmaneho, i-check po muna lahat yung engine, yung brake, yung gas, yung light, yung sarili, lalong-lalo na. Huwag pong magmaneho kung inaantok, kung lasing, o kung uminom po ng gamot tulad ng antihistamine. Dahil side effect po ito ng pagkakaantok, no?
At upang hindi mailagay sa peligro ang kalusugan at ang mga mahal sa buhay, payo ng D O H, mas mainam na gumamit na lamang ng ibang pampaingay kagaya ng kaldero o torotot. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.
Talaga namang napakasarap kumain tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Pero payo ng mga eksperto, hinay-hinay lang dahil high blood pressure is waving. Alamin ang tungkol dito sa balita ni Ashley Punzalan.
Tuwing Kapaskuhan, hindi lang ang mga bata ang mayaman. Nariyan din ang mga handang mayaman sa kolesterol kagaya ng lechon, hamon, chicharon at marami pang iba. Sa Pilipinas, parami ng parami ang mga taong nakararanas ng alta presyon. Katunayan, halos thirty-seven percent ng mga Pilipino ang na-diagnose na may alta presyon sa bansa sa taong two thousand twenty-two batay sa datos ng Cardiovascular Institute ng The Medical City. Kadalasan sa mga apektado ay ang mga matatanda sa edad na forty to sixty. Pero kids, huwag maging kampante dahil pwede nyo rin makuha ito.
Makikita natin ito mas common sa mga may edad na, no? Pero lately, even yung mga medyo mas bata, uh, apektado na ng hypertension. Siguro isa sa mga uh, sanhi is yung lifestyle at uh, minsan yung uh, mas, mag, mas maagang nadedetect.
Si Ray Bravo, sixty years old, taong two thousand thirteen daw nang unang magkaroon siya ng alta presyon at simula noon ay naghinay-hinay na siya sa pagkaing bawal sa kanya. Pero tuwing holiday season, hindi raw talaga maiwasan ang masobrahan sa pagkain dahil ika nga nila, masarap ang bawal.
Lalo pag Pasko, makikita mo yung lechon. Usually, alam mo naman tayo, pag Pasko, may handaan. Doon lang nakakabili ng, ng mga ganyan, nakakakain ng mga ganyan.
Ang mga sintomas na madalas niyang maranasan ay pagkahilo at pagsakit ng batok. Kaya naman palagi raw siyang may baon na gamot para dito. Paalala ng presidente ng Philippine Heart Association Central Luzon Chapter na si Doctor John Joseph Manalo, okay lang naman i-enjoy ang pagkain ngayong Kapaskuhan pero dapat ay magdahan-dahan pa rin.
Basta ang unang importante is yung mga gamot nyo, huwag nyo kakalimutang inumin. Yung sa pagkain naman, uh, in moderation, no? Everything in moderation. Uh, gusto natin mag-enjoy pero ayaw rin natin mag-spend ng holidays sa hospitals. Iwas tayo sa mga medyo maalat na pagkain, especially kung may mga high blood.
Ngunit wait lang, hindi lang sa pagkain pwedeng ma-high blood dahil ang hypertension pwede ring mamana.
Ang hypertension specifically, eighty-five percent na, na sa lahi yan eh, namamana lang. No? So, uh, kung meron kayong lahi sa, ng high blood, maganda ma-check kayo ng doktor and then or mag-monitor kayo ng blood pressure and then umiwas kayo sa mga maalat na pagkain.
Nagpaalala naman si Doctor Manalo na regular na magpa-check up sa doktor dahil kadalasan hindi nagpapakita ng sintomas ang alta presyon. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang Christmas story. Nagbabalik ang C L T V thirty-six News Christmas Special. At sa iba pang mga balita, para sa mga may hilig mag-decorate ng kanilang bahay at Christmas tree tuwing holiday season, may practical tips na hatid ang isang Kabalen furniture store owner at interior designer para sa inyo. Ang detalye sa report ni Karen Maurilio.
Hindi kailangan gumastos ng malaki o bumili ng mga bagong pangdekorasyon tuwing Pasko para maramdaman ang diwa ng okasyon. Ito ang paalala ni Rodel Messina Lumbang o mas kilala bilang R M L, isang Kabalen furniture store owner at interior designer nang mapag-usapan ang Christmas theme at decors ng kanyang tahanan.
If we're talking of Christmas, of course, Santa Claus, nandyan pa rin. Uh, Christmas tree, uh, Christmas balls natin. Uh, on a yearly basis, nagdadagdag ako ng mga theme. Yung mga nakikita natin ngayon, actually, when we are doing a Christmas decoration sa bahay natin, hindi naman lahat kailangan is bago.
Ang sekreto raw niya, proper use and storage. Sa ganitong paraan, hindi na raw kailangan bumili ng mga bagong palamuti kada taon.
Uh, yung Christmas tree natin is, uh, we've been using it since two thousand four.
After Christmas, around January eight, January ten, uh, pinapak na namin sila. Uh, dinalagay namin sa mga box. Other than the box, binabalot muna namin sila ng dyaryo or karton and then stretch film. Uh, we make it sure na walang papasok na alikabok, walang papasok na tubig, hindi sila uh, stored sa direct uh, sun, and at the same time, hindi sila gagalawin doon sa pwesto nila for one year.
Dagdag pa niya, ilalabas lang nila at i-assemble ang kanilang Christmas tree ilang buwan bago sumapit ang Pasko. Samantala, bukod sa kanyang furniture business na R M L Enterprises, nag-o-offer din si R M L ng kanyang services bilang interior designer. At kung disenyo ang pag-uusapan, naniniwala raw siya na ang spirit of Christmas ay hindi nasusukat sa halaga ng mga dekorasyon, kundi sa mga alaala at kasiyahan na hatid ng mga ito sa bawat tahanan.
Ako, nung bata ako, pag nakakita ko ng Santa Claus, masaya na ako. Kaya dito sa bahay namin, as early as September, linalabas na namin yung mga Christmas decors natin. Yung mga Santa Claus collection natin, may mga ten years na dyan, may mga eight years, even more than ten years. With the proper storage, with the proper uh, keep safing, lahat yan uh, na magmumukhang bago pag ilalabas ulit.
Ako si Karen Maurilio para sa C L T V thirty-six News.
Dahil sa hirap ng buhay, mas pipiliin na lamang umano ng ilan nating kabalen na magdaos ng simpleng selebrasyon ngayong Kapaskuhan. Ang diwa naman kasi ng okasyon ay hindi ang handaan, kundi ang pagmamahalang turo ni Hesukristo. Magbabalita si Liana Canilao.
Nagsisimba at pinagsasaluhan ng iba't ibang masarap na pagkain kasama ang pamilya at iba pang mahal sa buhay. Ganito ang karaniwang paraan ng selebrasyon ng mga Pinoy tuwing Noche Buena o ang pagsalubong sa Kapaskuhan, ang kapanganakan ni Hesu Kristo. Kasabay nito ang pagbibigay ng regalo at aginaldo. Ngunit ang ilan nating kabalen, mas pipiliin na lamang daw na magkaroon ng simpleng selebrasyon basta masaya. Ito ay dahil na rin sa hirap ng buhay na sinabayan pa ng mataas na presyo ng bilihin. Kagaya na lamang ng sixty-two years old na si Merly Tolentino. Mas pipiliin na lamang daw na magluto ng ilang putahe basta may maihapag sa mesa upang maipagkasya ang kanyang kinikita na anim na daang piso sa maghapong pagtitinda sa palengke.
Ngayon yung panahon na ini, uling maling paninda, malke gana-gana, into to, nano pa tamo yung panakitan mi. Uling yung Pasko, tradisyon niya talaga, yung kay baitanan ng kaya katamong Ginoong Yeso Kristo, biski makapakanano siguro, makaluto kan ditak, eh na nakalupa yung dati na magarbo. Ngayon, simpleng celebration, okay na.
Mis-, mi tipo kayong may papamilya, masaya na ita.
Kung dati raw ay marami ka nang mabibili sa limang daang piso sa halagang isang libo ngayon, simpleng handaan lang ang posible. Ganito rin ang plano ng forty-two years old na si Ronnie Balani, isang street food vendor na kumikita ng walong daan hanggang isang libong piso kada araw.
Okay lang po kahit konting handa lang, basta importante maaraos yung Pasko, yung mga bata masaya lang.
Ang kabalen namang si Jennifer David, inuunti-unti na ang pagbili ng mga lulutuin upang hindi raw mabigat sa bulsa.
Araw-araw naman ako nag namamalengke. Kaya yung budget ko, araw-araw bibili ako ng panghanda namin sa Pasko. Katulad ng spaghetti, hotdog, para ma ano lang, ma-celebrate namin yung Pasko. Oh, bialaya, ah, at saka ano pa ba yun, ah, fried chicken, gano'n lang, hotdog, um, konting ham, hmm. Kahit papaano mayroon kang ilapag sa lamisa, gano'n. Tapos ipon-ipon na kaming magpamilya, gano'n.
Engrande man o simple ang selebrasyon sa Kapaskuhan, ang mahalaga para sa ating mga kabalen, kumpleto at masaya ang pamilya. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.
Habang marami sa atin ang nagsasaya, may ilan sa ating mga kababayan ang hindi makakasama ang kanilang pamilya sa Noche Buena dahil may duty sila sa Pasko. Ang mga sekyu at traffic enforcer handa umanong magsakripisyo para sa publiko. Nagbabalik si Liana Canilao para sa report.
Isa sa mga pinakahinihintay na selebrasyon ng mga Pinoy ay ang Pasko. Kasabay ng paggunita sa kapanganakan ni Hesukristo para sa mga Kristiyano, sa araw ding ito, nagbubuklod ang bawat pamilya at masayang nagsasalo-salo. Umuuwi ang lahat sa kani-kanilang mga bahay o di kaya na may bumibisita sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sa araw ng Pasko, mayroon din tayong ilang kababayan na tumutugon at nagsisilbi sa tawag ng kanilang mga tungkulin, kagaya na lamang ng traffic enforcers. Karaniwang araw man o kahit na tuwing Pasko, ang traffic enforcers ay nagmamando sa kalsada upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero.
Kaya nagtatrabaho kami sa mga biyahero, ganyan, na para yung flow ng traffic, mabilis.
Kwento ni Jimmy Tagulaw, sa loob ng labing-anim na taon sa serbisyo, nakasanayan na niya mag-celebrate ng Pasko sa kalsada. Bumabawi na lamang daw siya tuwing umuwi o di kaya'y nakapahinga.
May yan naman kami break na pag break mo, kasama mo naman pamilya mo. Tapos dapat talaga magtrabaho ka sa traffic. Kaya nga enforcer ka para yung traffic Priority mo.
Ganito rin ang mga security guard, lalo na sa iba't ibang gusali at establishmento.
Siyempre as uh, security personnel po, um, prioridad na po yung seguridad at kaligtasan da rin kaya kami nga sasakupan. Kaya kahit magpasko, kailangan mi po talagang mag-obra.
Sampu ng mga kabalen at ng buong C L T V thirty-six, saludo kami sa mga individual kagaya ni Tagulaw at Antido na handang gawin ang kanilang trabaho dahil sa kanilang pagsikap na mapanatili ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa, hindi lamang tuwing Pasko, kundi sa bawat araw ng taon. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang Christmas story. Nagbabalik ang C L T V thirty-six News Christmas Special. At sa iba pang mga balita, ramdam na ramdam na ang simoy ng Pasko sa trending na pasyalan na itinayo ng mag-asawang social media influencers sa San Luis, Pampanga. Para sa makukulay na detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan.
Ang dating binibisita at dinadayo ng mga idol sa umaga, pwede na ring pasyalan tuwing gabi. Sa unang pagkakataon ngayong taon, sinindihan na sa simpleng lighting ceremony ang mga makukulay na gagandahang Christmas decorations ng Lotgar Farm Resort sa Barangay Santa Catalina, San Luis, Pampanga. two thousand seventeen, nang itayo ang Lotgar Farm ng mag-asawang social media influencers na sina Lota at Romeo Katakutan, na mas kilala rin sa kanyang screen name na Idol TikTok. At two thousand twenty naman, nang maisipan nilang maglagay rin ng Christmas decorations sa kagustuhan nilang magpasaya.
Kasi ah, alam natin na pandemic, parang yung mga bata at mm, pati na rin yung mga tatanda na parang nai-stress sila sa bahay kasi hindi lumalabas. Kaya nung pwede nang lumabas, ah, pinag-usapan namin na maglagay kaming ilaw sa farm para naman paggabi, ah, makapasyal sila.
Likas sa mag-asawa ang pagiging mapagkawang gawa. Kaya naman, nakasanayan na nilang magpakain ng libre tuwing umaga sa mga bumibisita sa Lotgar Farm.
Ah, wala pa po yung ano, mga Facebook na ganyan, ah, ginagawa na namin ni, ni mister ko yon. Yung masaya kami pag may napapakain kaming tao.
Nakikita nila yung talapia, mga talapia na uh, kinakain ko, gusto nila matikman. Kaya naging nasanayan ng mga tao at hanggang ngayon uh, dumarami, dumarami yung nakikikain ng talapyang walang kamatayan. At saka yung pagpapakain, basta't kaya, kaya ko rin, kaya namin pamilya, uh, magpapakain kami.
Karamihan sa mga bumibisita rito ay dumayo pa mula sa ibang lugar para lamang makita ang ganda ng Lotgar Farm.
Ah, Romel po, Romel. Romel.
Ma'am, taga saan po kayo?
At taga Laguna po, dumayo po po kami talaga rito para makita namin to. Nabalitaan po namin to eh, kaya pinuntahan po namin agad-agad. Opo, kasi ito yung place na dapat talaga makita ng buong mundo eh.
Labis namang ikinatutuwa ng mag-asawa ang patuloy na pagtangkilik at pagbisita ng mga tao sa kanilang farm.
Masaya kami, marami kaming napapasayang mga tao.
Yung nararamdaman ko talagang uh, sobra-sobrang saya. Hindi mo mabibili. Hindi mo mabibili.
Bukod sa libreng pakain, libre rin ang pamamasyal sa Lotgar Farm Resort. Kaya naman sa mga nais pumunta, ito ang paanyaya ng mag-asawa.
Good morning, good morning mga idol. Yan po, uh, ini-invite ko po kayo dito sa aking farm, Lot, Lota Gara, Lotgar Farm Resort, mga idol.
Lotgar. Dito po sa San Luis, Santa Catalina.
Santa Catalina, San Luis. Yan po. Libre po yung pagpasyal dito mga idol.
Ah, welcome po po kayo lahat.
At uh, lahat po welcome. Walang bayad.
Mananatiling bukas ang mga makukulay na palamuti sa Lotgar Farm Resort hanggang April twenty twenty-five. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.
Tuwing Pasko, bawat pamilya ay may kanya-kanyang tradisyon at istorya. Para sa pamilya Fajardo, ang pagpapaliwanag at pagpapakulay sa kanilang kabahayan ay kanilang pinaghahandaan taon-taon. Para sa buong kwento, narito ang report ni Ashley Punzalan.
Kilala ang Pilipinas bilang isa sa mga bansa na may pinakamahaba at pinakamakulay na Pasko sa buong mundo. Dito pa lang, abay pwede na nating sabihin na kakaiba talaga ang pakiramdam ng Pasko dito sa atin. Kaya naman, ang mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo hanggat maaari ay pinipilit na makauwi upang mag-celebrate ng Christmas sa Pinas. Gaya na lamang ni Jomar Fajardo na dating O F W sa Saudi. Pinili niyang umuwi at manatili na lamang sa bansa upang makasama ang kanyang pamilya. Anya, napakalungkot ng Pasko kapag malayo sa mga mahal natin sa buhay. Kaya naman nang bumalik siya sa Pinas, talagang hindi niya pinalampas ang pagkakataong i-celebrate ang okasyon kasama ang kanyang pamilya. At upang maramdaman ang diwa ng Pasko, nakasanayan na ng pamilya Fajardo ang pagdidisenyo sa kanilang bahay gamit ang mga makukulay at naggagandahang Christmas lights kada taon.
Nag-decorate kami rito twenty twenty. Maano na, pandemic na, tapos malungkot ka pa. Kaya nagsimula kaming ganun-ganun para masaya naman yung ano, mapalitan yung lungkot.
Dagdag ni Tatay Jomar, bukod sa ibang mga atraksyon, inaabangan na rin sa kanilang barangay ang disenyo ng kanilang bahay. Kung minsa'y tinatawag pa daw itong Kapitolyo dahil maihahambing na rin ito sa mga Christmas decorations na makikita sa Arnedo Park sa Capitol Compound, Ciudad San Fernando. Para sa kanilang mga kapitbahay, nakakadagdag daw ng saya sa kanilang komunidad tuwing sinisindihan na ng pamilya Fajardo ang makukulay na palamuting pampasko.
Ang ganda, unique eh. Ngayon ko lang nakitang ganyan ah. Mamaya, yung mga ba- bata, dito, dito lang naharap dito sa, <laughs> naghaharap dito sa ano.
Tuwing magpapasko, maganda talaga yung decoration bahay nila. 'Pag may dumadaan, lagi niyang tinitingnan yung bahay nila tsaka yung decoration nila.
Ngayong twenty twenty-four, sweet na sweet ang tema ng bahay nila dahil sa mga candy-inspired Christmas decors. Ang tradisyong ito ng pamilya naipasa na rin sa mga nakababatang henerasyon dahil isa mismo sa mga anak ni Tatay Jomar ay nagdidisenyo na rin ng kanyang sariling bahay.
Napag-usapan namin ng misis ko, bali spirit ng Christmas. Kaya yan, sinimulan na namin taon-taon, iba-iba yung design.
Talagang buhay na buhay ang Christmas spirit sa pamilya dahil maging ang kanilang mga negosyo, pinangalanan din mula sa tema ng Pasko gaya ng Santa Sleigh, M K Star at marami pang iba. Pamilya ng mga lantern makers ang mga Fajardo. Bagamat graduate daw sa kolehiyo ang mga anak ni Tatay Jomar, isinaalang-alang pa rin nila na ipagpatuloy ang legasiya at tradisyon ng kanilang pamilya. Makikita ang festive at Christmas-themed house ng mga Fajardo sa Sampaloc Street, Barangay Dolores, Ciudad San Fernando. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang Christmas story. Nagbabalik ang C L T V thirty-six News Christmas Special at sa iba pang mga balita. Tinanghal na kampiyon ng Giant Lantern Festival twenty twenty-four ang Barangay San Nicolas. Tunghayan natin ang kanilang natatanging performance sa Ligligang Parul sa ulat ni Liana Canilao.
Kabalen, muli na naman nagliwanag ang syudad ng San Fernando, Pampanga dahil sa sampung naglalakihan at makukulay na parol ng sampung barangay.
Ang Pasko ay sumapit na naman. Maligaya, maligaya, Pasko ay bibigyan. Masagana, masagana, bagong tao'y kamtan. Ipagdiwang, ipagdiwang, araw ng may kapal. Magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay
Pinatunayan ng siyudad San Fernando na nararapat sa kanila ang titulong Home of the Giant Lanterns nitong Sabado, December fourteen. Bagamat lahat ng higanteng parol ay nagpamalas ng angking galing sa ligligan parol sa Robinson Star Mills, sa huli, isa ang itinanghal na kampiyon na siyang nakabihag sa puso ng mga hurado at manonood. Ito ang Barangay San Nicolas, from first runner-up ng G L F twenty twenty-three, na pagtagumpay nito maiuwi ang kampyonato makalipas ng dalawampung taon.
And our new Giant Lantern Festival champions, Barangay San Nicolas.
Uh, first time namin mag-champion, iba pala yung pakiramdam ng champion. Last year, uh, first runner-up. Ngayon, dinoble namin yung preparation namin para yun, makuha yung champion. Yun, nakuha nga.
Siguro sa nakita ko yung unity namin tsaka yung talagang yung walang pinag-uusapan na pera dyan eh. Ang usapan po namin dito yung galing at saka yung, yung pakikisama ng bawat isa sa amin. Talagang makikita mo walang kwenta yung budget. Makikita mo dito yung unity ng bawat isa sa Nicolas.
Ang tagumpay na nakamit ng barangay ay iniaalay umano ng lantern maker na si Edmar David sa kanyang ama, na siyang nagturo sa kanya sa paggawa ng parol.
Siyempre, malaking pasasalamat ko. Uh, unang-una, kung hindi dahil sa kanya, wala ako dito. Pangalawa, sa kanya ako natuto. Kaya para sa kanya to, itong panalong to.
Samantala, ayon sa C D R M O, aabot sa sampung libong manonood ang dumayo para masaksihan ng personal ang ligligan. As of December sixteen, nasa halos walong daang libo naman ang nanood sa F B Live ng C L T V thirty-six. Para naman sa mga nais pang balikan ang naging kaganapan sa pinakamasayang selebrasyon sa siyudad San Fernando, ito ay maaaring mapanood sa C L T V thirty-six. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.
Bida ang resourcefulness at creativity ng mga kabataang Fernandino sa ginanap na Inter-School Lantern Competition na bahagi ng Giant Lantern Festival nitong nakaraang December six. Magbabalita si Ashley Punzalan.
Makukulay at naggagandahan ang mga disenyo. Ganito mailalarawan ang likha ng kabataang Fernandino na lumahok sa Inter-School Lantern Parade Competition nitong Biyernes, December six. Ginanap ang nasabing aktibidad sa Capital Town, Ciudad San Fernando, Pampanga bilang bahagi ng Giant Lantern Festival twenty twenty-four. Bumida sa nasabing aktibidad ang creativity at resourcefulness ng mga mag-aaral sa paggawa ng parol. Ayon kay Engineer Alvin Mendoza, ang chairperson ng Giant Lantern Festival twenty twenty-four Executive Committee, paraan ito para ma-preserve ang lantern-making tradition sa syudad.
Para po makita natin ang galing ng bawat estudyante, siyempre po sila na po ang mga susunod na Mga pwede natin maging lantern makers para sa ating uh, mga giant lantern.
May dalawang kategorya ang competition, ang Best in Lubenas at ang Best Lantern Parade. Taon-taong pinaghahandaan ng mga paaralan ng patimpalak upang makamit ang kampyonato. Bagamat malaya ang mga estudyante sa pagdidisenyo ng kanilang parol, may temang Batuin Fernandino, Dalan ning Pamisan Metong at Kapayapan ang kompetisyon ngayong taon.
To expose our students and the teachers po para ma-experience po nila yung taunang patimpalak na ginagawa po ng ating syudad.
Dumalo rin sa kompetisyon si City of San Fernando Mayor Vilma Caluag upang personal na saksihan ang galing ng mga kabataan.
Napaka-creative nila. Talagang isa lang ang ibig sabihin niyan, talagang talented ang mga Fernandinos. Nagawa nilang maganda na hindi kailangan gumastos ng malaki. Patunay lang talaga na tayo ang Christmas capital of the Philippines kasi nakikilala na tayo buong mundo. Imagine, uh, top fifteen, nasa top five tayo.
Kasabay ng Ligligan Parol twenty twenty-four, pinarangalan din din noong Sabado, December fourteen, ang mga nanalo sa Inter-School Lantern Competition. Champion sa Lantern Parade at Best in Lubenas ang Sindalan Elementary School para sa elementary category. Habang nakamit naman ng Pampanga High School ang kampyonato para sa Lantern Parade sa high school category. At ang Archbishop Emilio Quinense Memorial Integrated School naman ang nanguna sa Best in Lubenas. Nakakuha ng trophies at cash prizes ang mga nagwagi sa contest. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.
At sa mga balitang hatid ng C L T V thirty-six News kasabay ng ating paggunita sa Kapaskuhan. Ngayong Christmas season, huwag nating kakalimutan ang tunay na dahilan ng ating selebrasyon, ang mahal na Panginoon. Oo, masaya po ang maraming regalo, pagkain sa mesa at parties. Pero wala nang sasaya pa sa pagkakaroon ng kapayapaan sa ating isip, puso at sa ating bayan. Maligayang Pasko, Kabalen.